Camille ay si Congresswoman Camille Villar, nag-file na po siya ng C O C uh, at tatakbo naman sa pagka-senador.
Yeah, yeah.
Uh, mm.
Oo, kasi nag mag-expire ang term ko, siya papalit sa akin.
Mm-hmm. Pero,
Mm, eh, gusto ko naman para yung aking advocacy maituloy niya.
mm-hmm. Pero,
Yung, ah, yung aking advocacy sa sa agriculture at environment, maituloy niya din sa Senado together with his other with her other advocacies.
mm-hmm.
So,
Mm-hmm. Pero hindi kayo nahirapang kumbinsihin si Camille na tukbo, tumakbo sa pagkasenador? Sa tingin nyo, ano na siya, ready na para sa mas mataas na posisyon?
hindi. Eh, lahat naman ready na. <laughs> Magnakita mo yung mga iba, eh, mas ready naman siguro si Camille.
<laughs>
<laughs>
Uh-huh. Ma'am, anong expertise ni Camille? Ano sa tingin nyo ang pwedeng committee chairmanship na hawakan niya sakaling siya po'y maluklok bilang senadora?
Alam mo naman, ah, ang committee chairmanship sa Senate, eh, ano yan eh, hindi mo maipapangako eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero marami naman siyang, ma- marami naman choices. So, titingnan natin kung ano ang available.
Mm-hmm.
O, kasi syempre, pag first time kang senator, hindi ka, hindi, hindi ikaw yung prime.
Mm-hmm. Uh-huh.
<laughs> Siyempre, yung mga senior senator.
Mm-hmm.
Pero, siyempre gusto kong makuha niya yung ano, agriculture and environment.
Mm-hmm.
Yun ang mga gusto ko.
Ah, yung mga committee na iiwan nyo, you're hoping na yun sana ay manahin din ni Camille.
Oo. Oo, kasi alam mo, yung mga farmer worried eh, aalis daw ako, sino mag-aalaga sa kanila, yung mga farmer and fishermen, at saka yung environment kasi malaki ang accomplishment ko doon.
Mm. Ah. Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. So ma'am, kung sakali naman kayo din sa Kamara, ang inyo ding tatargetin ay yung Committee on Agriculture at saka Committee on Environment para at least kung ano yung maipapasa nyo sa Kamara, pwedeng si Camille naman din ang magsulong sa Senado.
Yeah. Yeah. I will, everybody naman can help po.
Mm-hmm, mm-hmm. Pero yun nga ma'am, uh, yun din ba yung target nyo pag sa Kamara, makuha nyo rin ang Committee on Agriculture and Food?
Hopefully, hopefully. <laughs> Pero tingin ko naman, because of my expertise, ah, kahit na hindi ko makuha, ah, kaya kong i-influence.
<laughs> Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm. So ma'am, kayo ay uh, hanggang uh, next year na lang, hanggang June next year manunungkulan bilang senador.
Yes, yes, yes.
May, at masaya na po ba kayo dahil marami kayong mga i-sponsora na panukalang batas na recently ay naging ganap ng batas dahil pinirmahan ng Pangulo, o meron pa kayong mga gustong maipasa bago ho matapos ang inyong termino sa Senate?
Yeah. Ah, yung anti-agricultural economic sabotage law, pinirmahan na.
Mm-hmm.
Yung R T L pumasa na sa BICAM, so for signature na lang ng President yung Rice Tariffication Law.
Mm-hmm. Mhm.
Tapos may napasa ako sa Senate na livestock bill that will help the livestock farmers overcome yung A S F.
Mhm.
Eh, pasa na sa Senado, hinihintay ko na lang yun sa uh, House of Representatives and hopefully maipasa ko yun para makatulong.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tapos may mga environmental bills pa rin ako na ipapasa in addition to what I have uh, passed.
Mhm. Ma'am, may Mhm. Ma'am, dun sa pagkakapirma na ni Presidente doon sa pinalakas na Anti-Agricultural Sabotage Law, anong inaasahan natin?
Hmm.
Sa tingin niyo, ito na yung magiging susi para talagang ganap ng ah, ah, matigil itong ah, mga ah, smuggling ng mga agricultural products, yung hoarding at kung ano-ano pa na, ah, na
Malaki ang mawawala.
Uh-huh.
<laughs> Alam mo naman ang law, depende sa implementation. But I hope with this law ay mababawasan ng malaki yung smuggling, ka- cartel, hoarding, mm-hmm.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
and profiteering. Oo, with this law.
Mhm.
Pero siyempre, hindi natin inaasahan na mai-eliminate lahat.
Mhm. Mhm. So ito'y challenge pa rin pagdating sa implementation ng batas kahit na gaano, gaano kaganda yung batas.
Mm. Yes, yes. Yes, yes.
Mhm.
It's always like that. Para yung R T L, marami ako.
Mhm.
Uh, yung oversight ko doon, hirap na hirap ako para ma- maka-accomplish doon.
Mhm.
No?
Mhm. Ay, yung pong R T L, anong balita? Kailan po kaya ito mapipirmahan ni Presidente or
In a month's time, oo. Kasi ang batas, kung may BICAM report na, tapos hindi pinirmahan ni President, ano yun eh, automatic na nagiging batas din eh.
Mhm. Mhm. After ng Mhm, mhm, mhm.
Basta hindi dito. Oo. Uh, so I think pipirmahan niya to kasi maganda to para sa mga farmers.
Ano Mhm. So ma'am, ano ba feeling nyo, ah, marami ka nang naging, na-accomplish, ah, yung lahat ng mga gusto mo sana na maisabatas, at least bago kayo, ah, matapos ang termino sa Senado ay, ah, naging ganap na batas?
Oh, marami. Like, uh, I have passed a bill for rice farmer law, sa rice farmers, sa coconut farmers, sa, sa sugar farmers, and now sa livestock farmers.
Mm. Mhm, mhm. Mhm.
<laughs> So, natulungan ko na every big sector of agriculture and uh, napasa ko din yung farm tourism law.
Mhm. Mhm.
Oo, tapos uh, marami rin ako napasa sa environment. I uh, passed so far one hundred one protected areas in the Philippines.
Mhm.
Nakapasa ako ng napakaraming farm, farm, ano tawag dito, ah, ah, fish hatcheries siguro, oo, sa Philippines.
Mhm. Mhm.
<laughs> So, I've done my best during my twelve years in the Senate.
Mhm. Mhm.
I'm satisfied.
Mhm. Mhm.
I just have to watch out sa implementation kung maganda ang implementation.
Eh, paano ho yung mga sektor na magsasaka na nangangamba nga ngayong mawawala na kayo sa Senate? Anong pinangako nyo? Bahala na si Camille sa kanila. <laughs>
Yeah, I'll be in the House and Camille can help me in the Senate, including Oo. Mm.
Mhm, mhm.
Kasi meron naman akong aral dyan eh.
Mhm, mhm.
Very may expertise. So I can always uh,